Hello everyone! Good morning! Welcome sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. At ang video natin ngayon ay magtutorta tayo ng puso ng saging. Ayan, alisin natin yung medyo matigas na ano na ng puso para pag nilaga natin ay madali siyang malambot, madaling lumambot. Ayan, biakin na natin para madali siya maluto. Ayan, itatry natin ang tortang puso. Kung magugustuhan ng mga kids. Ayan. Biniak natin ng bali apat na biak ang puso. Ayan, yan ang unang na ano natin. At ayan, isunod natin yung isa pa. Ayan, tanggalan na ulit natin ng medyo ano na, matanda na at matigas na na balat. At yung white lang, yung maputi na talaga yung kinuha natin. Ayan guys. At yung ano nga pala, yung ating mga pinagbalatan ay ilalagay natin sa ating compost para yan, magagamit natin pag naging lupa na yan, masustansya at saka may bitamina na calcium or potassium na nagmumula sa puso. Pag yan ay naging lupa na, kaya magiging healthy yung ating mga plant. Ayan, o kaya mga gulay na ating itatanim. Biakin pa natin ng another isa pa na biak. Kasi mas malaki ito. Yung isa kanina, apat na biak din. Yung isa, dalawa lang kasi mas maliit siya. Pero ito, itong dalawa mas malaki. Kaya apat na piraso or apat na biak ang ating inano. At ayan, ilalaga na nga natin ang ating puso.
At ayan na guys, nalaga na natin yung ating puso ng saging na ating itutorta. Itong ating mga matatanda ng balat ng puso ay ating ilagay sa ating compost habang nag-ano tayo, naglalaga tayo ng ating tutortahin na puso ng saging. Ito naman ay ilagay natin muna sa compost bago maghahanda na din tayo ng sibuyas. Gagamitin natin at saka yung ating itlog.
Maganda sana pag ano, may yung may flour pa yung ano, mas maganda siya, mas madali iluto.
Our hearts beat
Kaso wala, inaubusan na tayo.
we began to feel the fire.
At ito na guys, nalagay na natin sa compost yung ating ano, mga balat ng banana na yung matitigas. Ito naman, mag-aano naman tayo ng sibuyas.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
At ito na nga guys, yung aking inanong puso, nilaga. Tapos piniga ko siya. Tinadtad ko muna, o hinimay-himay o pinino. Piniga para pumino siya. Para matanggal din yung kanyang katas. Yan. Yan, siguraduhin malinis ang kamay bago magpiga. Yan. Tapos ilagay natin dito sa itlog. Ayan, dito sa egg. Yan. Tapos ihalo-halo na natin itong ating tortang puso. Ito na, nakahalo na yung puso na nilaga ko muna bago tinadtad ng maliliit or piniga ng todo para maging pino na siya at matanggal yung katas para wala siyang katas, walang tubig na pinaglagaan. At ito na nga, inano natin sa itlog. Tapos lalagyan na natin siya ng mga ingredients. Ito yung ating tinadtad din na sibuyas. Ayan. Ayan. At atin nang ihalo-halo. Tapos ito yung ating paminta. Atin nang ilagay. Mas maganda yung pinong-pinong paminta. Ito ay kunti lang pino. Depende lang yan sa ano. Huwag niyong, i, maliit lang kasi yung aming puso din kaya hindi namin iuubos itong paminta. Yan. Tapos ihalo-halo na natin. Ito na siya. Ang ating gagawing tortang puso.
Our hearts beat to the city streets.
Tapos, lagyan natin siya ng kunting ano, bitchin.
We began to feel the fire.
Para maging malasa yung ating ano. O magic sarap, kung mayroon magic sarap, mas maganda.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Ayan, kunti lang. Para lumasa yung ating puso.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
At kunting asin. Ayan, lagyan natin siya ng kunting asin.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Para yung ating puso ay masarap. Depende na yan sa inyo kung anong ano, kung anong taste ng inyong panglasa.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ayan. Atin ang halu-haluin. At atin na itong ipiprito.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Kunting asin pa kasi malaki yan.
As the hours pass, we're gonna do it all again.
Medyo maano yan ay baka kumunti ang asin natin. Ayan. Okay na ito siguro. At atin ang haluin ang haluin para yung mga ingredients ay maghalo sila. Magmix. Para pantay yung kanilang lasa. Ayan ang ating tortang puso at atin ang ipiprito. At magpe-prepare muna tayo ng kawali.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ayan na guys, nagpiprito na ako. Pag nagtorta pala tayo ng puso ng saging, ay kulay, nagbablack yung mantika. <laughs> Ayan. At gusto ng mga bata, masarap daw itong puso ng saging na tinorta. Ayan. At sila'y kumakain na. Ito yung naluto ko na na puso ng saging. Ayan. Hindi naman siya sunog, pero ganyan talaga ang kulay niya. Kasi yung minix ko na puso ay medyo brown-brown na kasi ano siya. Ayan. Yung paglaga ko ay nag-brown. Kaya ayan siya. Pero masarap siya guys. Talaga, subukan nyo guys. Masarap. Tortang puso ng saging. Ito pa yung aking lulutuin. Ayan, kunti na lang. Parang mauubos ito ng mga bata. Parang hindi titigilan. Ayan. Ayan ang kulay niya. O, pag hindi pa, ano. Yan. Mga dalawa, tatlong lutuan ko pa ito. Dalawa siguro na lang. Ayan. Ayan, si Kuya L at si B B L. Ayan, kumakain. Gustong-gusto nila. Ayan, gustong-gusto nila yung tortang puso ng saging. Ayan.
Ayan sila.
We rise like
Ako hindi pa kumakain pero yan sila. Nagluluto pa lang ako yan.
as the chemicals they take us higher.
Talagang humataw na sa pagkain.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ayan guys, kakain na nga tayo at ito na nga. Tapos ko nang lutuin ang tortang puso ng saging at ito ang ulam natin ngayong tanghali.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
At itong yung mga bata nga kanina ayaw na una na kasi ay hindi na makapaghintay. At halos kalahati yung mga pitong piraso yung aking na luto.
Never sleep, never stop.
Kasi yun, konti na lang itong natira at nagustuhan nila yung tortang puso ng saging.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ayan, kain na tayo guys.
Now the morning is the afternoon.
Mm. Masarap guys. Masarap pala ito.
We lay awake in bed.
Masarap ang tortang puso ng saging.
The glass so loud as the hours pass.
Akala nyo sunog yan, pero brown lang yan.
We're gonna do it all again.
Ganyan lang talaga siya.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ayan guys, thank you for watching. Hanggang sa muli. Bye-bye. Uh, God bless everyone.
Never sleep, never stop.
God bless you all.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be,
Sana panoorin nyo hanggang sa matapos itong aking video. At sa mga hindi pa nakakasubscribe sa aking channel, subscribe na at huwag kalimutan ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video.
we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Thank you guys. Bye-bye. At ako'y kakain pa.